Sunog oh. Grabe sunog. Hindi na maapula ng kanilang extinguisher. Ano ba yan oh? Ang lakas kaagad kasi gasolinahan yan eh oh. Kawawa. Pero mayaman naman may-ari niyan. Hindi man naman malulugi yan oh. Pero sakit talaga isipin yan, sunog yan eh. Pero oh, sunog yung kabi, ay, yung pump. Kawawa. Hindi kaya ng extinguisher talaga, ang lakas na ng apoy. Kahit ano, hindi na talaga kaya oh. Dami na lang extinguisher na ni ginamit oh. Ayaw pa rin talaga oh. Grabe. Kahit anong ano, hindi talaga mapula yung apoy oh. Grabe oh, ang lakas. Dami pa namang gasolina yan laman. Ubos yan.
Yes sir, uh, muntik ko na itawag sa mga area na.